Hello! For today's video, andito pa rin ako sa aking bahay kubo. Sa probinsya namin, ayan yung bahay kubo. Ito yung bakanteng lote na pwede kong pagtaniman. Pero guys, kahit, uh, ilang, kahit bago pa lang ako dito sa aming baryo, ayan, bagong nagpagawa ng bahay, meron na ako ditong natanim na okra. Ayan guys, yung okra. Ayan o, oh, meron ng ano. Ayan, meron ng tubo. Oh. Ayan. Ayan, di ba meron na akong ano, meron na akong gulay dito. Ayan. Tapos guys, nagtanim ako dito ng sitaw. Kaso yung sitaw ko, mga payat. Tignan nyo yung payat, oh. Yan. Yung sitaw, ang papayat. Meron na siyang bunga. Ito yung bunga, oh. Pero payat. Ay, nako. Sabi ko, ayan, may bunga pa dito, oh. Payat ang bunga. Kasi nga, sabi nila, dapat yung pagtatanim ko, hindi dito sa ilalim. Dito sa loob. Dapat daw doon sa labas. Diyan sa labas. Para maarawan yung mga sitaw. Ayan. Kaso, ayan, sa susunod, pag, pag tinanggal ko na yan, kasi mga ano nga siya, mga maliliit at hindi sila tumaba. Ayan, ano, doon na, doon na ako sa ano, dito na ako sa loob, sa labas ng bakod, mag, aano, magtatanim. Ayan, ang ingay, ang ingay ng baboy, guys. May baboy doon sa kabila, sa ate ko naman yun. Tapos guys, tingnan nyo, oh, meron ako ditong bayabas. Dito lang sa my gate, ayan. May bayabas ako at may nakita akong maliit na hinog, ayan. Ito guys, oh. Ito. Ay! Na-, nalaglag. Ayan, nalaglag yung maliit na hinog. Hinog na hinog na siya. Pero ito mga hilaw pa, oh. Pero ito, hinog na hinog na, nalaglag nung lapitan ko. Meron pang isang hinog, ayan, oh. Ayan. Yung isang hinog. Ito, hinog na hinog, oh. Yan, dito lang yan sa bakod. Nako, ang ingay ng ano ko, kasama ko. Siya nga pala guys, ang kasama ko lang dito ay yung maliit kong asong dala. Ayan, yung puppy. Ayan, pinakita ko na yan dito. Ayan siya, oh. Hello, puppy. Hello. Ayan lang yung kasama ko dito, guys. Ayan. Ah, ayan ang buhay ko dito sa probinsya namin. Dito na lang ako nag, ano, dito na lang akong mag, nag-stay kasi tahimik nga dito. Ayan, thank you very much. Hanggang sa susunod kong adventure dito sa aming baryo. Bye-bye.